不愿戳穿你的另一面，没想过如今变成我的难免。红红的路灯照不亮整条街，我怎么用力也走不到你心里。倾盆的雨下了一整夜，梦里的这么近，你却看不清楚我的泪滴。我知道
Araw-araw mo ba itong dapat gamitin? Ito yung ginagamit ko na GMEELAN Exfoliating Gel na pantanggal ng pimples and blackheads and whiteheads. Kailangan gamitin mo to ng twice a week. Pwede namang Monday and Wednesday. Basta twice a week. Ayan guys, kung napapansin nyo, natatanggal na yung mga dead skin natin. Ilang taon naman yung pwedeng gumamit nito? sixteen pataas po. sixteen pataas yung pwede. Tapos pwede rin natin siyang gamitin sa siko, sa kilikili, sa lieg, at sa ibang parte pa ng katawan. Saan mo to pwedeng mabili? Nakasale sila ngayon. I-check mo na yung yellow basket. And huwag nyo kalimutan maghugas ng mukha pagtapos. Diba? Check mo na yung yellow basket. Baka maubusan ka.